Hindi mo sila kinamumuhian, hindi mo rin sila sinusumbatan. Tahimik ka lang na lumalayo dahil natutunan mong hindi lahat ng kaibigan ay tunay na kapamilya. Bakit nga ba ang hirap umiwas sa mga toxic na kaibigan? Yung alam mong pinapabigat ka pero pinanghahawakan mo pa rin dahil matagal na kayong magkaibigan. Sabi ni Epictetus, huwag mong ikaligtas ang pagtingin ng mga bagay. Even if a friend hurts you, judge only based on reason, not attachment. Ang Stoic ay hindi nagpapadala sa emosyon. Alam nila kung kailan dapat bumitaw, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa respeto sa sarili. Una sa lahat, ang isang Stoic ay hindi reactive. Responsive sila. Hindi nila tinatapatan ng drama ang drama. Hindi nila pinupuna ang toxic behavior. Lumalayo sila ng may dignidad. Tatlong bagay ang palatandaan: lagi kang drained pagkatapos makasama sila. Hindi sila marunong makinig, laging sila ang bida. Nilalait ka sa harap ng iba, tapos sasabihin, "Joke lang." Kung ang presensya nila ay hindi ka pinapaangat, baka panahon na para i-reassess ang koneksyon. Hindi mo kailangan ng dramatic confrontation. Ang Stoic way ay firm, tahimik, malinaw. Ika-isa, limitahan ang oras na ibinibigay mo sa kanila. Dalawa, maging magalang pero hindi available palagi. Tatlo, palitan ang circle mo ng mga taong may shared values. Kung paulit-ulit ka nang sinasaktan emotionally at wala silang balak magbago, hindi mo sila maayos. Pero kaya mong ayusin ang sarili mo sa pamamagitan ng distansya.
Hindi lahat ng paglayo ay pagtatalikod. Minsan ito'y uri ng pagmamahal sa sarili. Pero ito ang twist. Minsan, ikaw rin ang naging toxic, hindi sinasadya. Hindi mo namalayan, ikaw pala ang laging nagrereklamo. Ikaw pala ang hindi marunong makinig, o minsan, ikaw pala ang hindi nagpaparaya. Ang tunay na Stoic, hindi lang marunong umiwas sa toxic, marunong ding aminin kung kailan siya naging isa.
Kadalasan, abala tayo sa pagtuturo kung sino ang toxic, pero ang Stoic, bago magturo sa iba, tinuturo muna ang sarili. Ang Stoic philosophy ay hindi para sa paghusga ng iba, kundi para sa paglinis ng sarili. Kaya bago ka magbawas ng kaibigan, tanungin mo muna, ako ba ay masarap din bang kasama? Ang Stoicism ay hindi simpleng pag-iwas sa gulo. Ito ay disiplina sa isip, sa damdamin, at sa asal. Kaya kung gusto mong lumayo sa toxic, siguraduhin mong hindi ka rin nilalayuan ng iba. Sa huli, tanungin mo ang sarili mo, ito bang taong ito ay kasama ko sa growth ko? O kinakaladkad ako paatras? Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng content tungkol sa Stoicism sa totoong buhay, mag-subscribe ka na sa Stoic Rewired dahil minsan tahimik lang, pero buo sa loob.